Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito, San Francis.
Ay, ibig sabihin dito ka eh.
Puh! Sige, baklas, dalawa, mula sa ulo. Pababa, pababa. Sige pa.
Ben, yung picture, hindi ko maano yun.
Sige pa.
Picture ko muna, Ben.
Sige pa. Sige pa.
Tsaka,
Sige, kunti pa, kunti pa. Kunti pa.
Aray ko.
Kunti na lang. Tingin pa ako isang tub, ano, tubig na ano, bottle. Kunti pa, kunti pa. Palipadangin to nanaya at saka yung kanto.
sino po, apa?
Mas lamang yung ano. Kunti pa.
Aray ko!
Kunti-kunti na lang.
Aray ko!
Sige pa. Okay, stop. Panginoon ko Jesus, sa kanyang dakila, mga nabasbasay na ibalik ko ang iyong taglay sa taong ito. San ni Patrice, Sakmit. Ata. Okay. Okay. Yung mga anib ko lang, hapin akong anib. Ito, mag isa na lang kayo nito, ha?
Apo.
Para ano.
Ng tubig?
Oo.
Apo.
Muli ako Team Apo, magandang hapon. Ah. Ginalaw mo yung kabuti. Inano mo yan? Yung totoo, wag, wag na tayo mag-anuan.
Ano na po? Na ano, bangasan.
Nabangasan. Dahil binangasan mo. Tama?
Oo.
O, eh, wag na natin ano ha.
Sabi ko napakikialaman yun eh.
Ah, para, to, saglit lang to. Hindi matagal. Ano ba? Duwende nito yung dalawa umano sa'yo eh.
Labo talaga sa usok to. Hmm, usok.
Ganunin mo lang din ha. Kung anong ginawa niya na.
Pero ka konti, bay.
Sige. Ah. Pikit. Masakit na. Ha? O, sige, baklasin mo. Baklasin mo. Sige, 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 sige. Tanggalin mo. Sige pa, sige pa. Baklasin mo. Pingi pa akong ano, isa nito. Bago to.
Okay.
Ha? O sige, pingi pa ako isa nito.
Mukha mo ba?
Hindi pwede magka, ano sila eh. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Kunin mo yung tubig mo, ilagay sa din. Yung mukha mo ba?
Hmm, stop na. Stop na.
Kasi lalagyan natin ng tubig. Yung ilalim para hindi ka. Mm.
Hmm.
Ang tubig.
Inumin mo to.
Yung ilalim tatayo.